Hey guys, wala pa rin kupas ang nag-iisang ultra smartphone ni Infinix dahil kung itatapat mo to sa karamihan sa mga smartphone ni Infinix ngayon, eh talaga meron pa rin ibubuga ang smartphone na to. Camera pala, naka two hundred megapixel ang main camera yan with thirteen megapixel na ultra wide. Walang ganyang camera sa mga bagong Infinix ngayon, yung ganyang kataas na megapixel. Tapos syempre naka AMOLED curved display yan with one twenty hertz sa refresh rate. Same ng maraming Infinix ngayon. In fact guys, yan nga rin palang pinakaunang smartphone ni Infinix na nagkaroon guys ng AMOLED curved display. Bago pa sila Infinix zero thirty, Note forty Pro Plus at Infinix Hot fifty Pro Plus, eh itong si Zero Ultra muna ang pinaka unang nagkaroon ng ganyang klase ng display. At buti naman guys kahit papano nagkaroon pa ito ng isang Android update dahil dating Android twelve lang to guys. Pero ngayon guys naka Android thirteen na. At mukhang mapapako niyan dyan dahil majority ng mga Infinix na smartphone ngayon guys is naka Android fourteen na. Ang isa sa kakaiba sa smartphone na to na wala nga sa karamihan sa mga transyon na smartphone. Even guys ang maraming smartphone ngayon na mga lumalabas. Ito napakataas sa charger na guys, na supported na one eighty watts. Super bilis na yan guys. Mas malaki ang pakinabang na mas mabilis sa charger kaysa sa may wireless charging na nasa ibang mga Infinix ang mga smartphone ngayon. Actually guys, dating around twenty thousand yung kanyang S R P ng smartphone nga na yan. Tapos nagsisale na nga lang siya ng kulang fifteen thousand. Hanggang sa maubos na yung stock at na-phase out na siya. Kaya naman guys, nung meron nagbenta sa akin ng color white na Infinix Zero Ultra, eh laban na guys. Dahil mas maganda ang ganitong color para sa akin. Tapos napakadalang pa nga ng ganitong color compare sa may color black. Ang isa pang dahilan kung bakit napakabilis mag-charge ng smartphone na yan, hindi lang dahil nga sa mas mabilis ng charger. Dahil medyo mas mababa siya sa mga standard ng mga battery ngayon. Dahil hindi po siya naka five thousand milliamp hour sa battery. Dahil naka four five lang po siya. Pero okay lang naman nga yan, dahil napakabilis nga ng kanyang charger. Sa display, naka six point eight inches siya na merong AMOLED curved display nga na merong one twenty hertz sa refresh rate. Saka Full H D na resolution. Sa mga katulad ko na sanay na sa mga ganitong klase ng display, hindi na sa akin issue yan, yung ganyang klase ng display nga. Sa panonood ng mga YouTube videos. Pero still iba pa rin ang flat display compare nga dito. Pero guys, iba talaga ang feeling pagka naka-curved display ang smartphone natin compare sa mga naka-flat na display. Mas premium siyang gamitin at mas premium siyang hawakan. Para bang tag fifty thousand yung smartphone natin. Kahit pa napakamura na ng Infinix na smartphone na to. Sa camera naman dito siya panalo pa rin para sa akin. Dahil goods pa rin naman ang kanyang camera, yan yung mga naging sample natin dito. Samahan pa nga ng two hundred megapixel na main camera, kaya talagang matatawag natin na ultra na smartphone to. Even sa may video niya ay supported po yan ng four K thirty F P S na video. Dahil naka Dimensity nine twenty yan na processor, same ng Dimensity seventy fifty ngayon sa mga bagong lumalabas ngayon ng mga smartphone. Sa gaming okay pa rin naman ang performance niya. Actually, isa to sa pinaka gusto ko mga processor na lumabas itong mga nakaraang taon. Dahil nga naka six nanometer siya, tapos hindi rin siya ganun kalakas mag-init. Tapos sakto lang guys yung kanyang G P U na merong Mali G sixty-eight M C four.
Hindi naman siya sobrang lakas, pero hindi rin siya ganun kahina. Kumbaga nasa gitna siya guys ng Dimensity sixty eighty na naki Tecno Pova six Pro at Dimensity eighty twenty na naki Tecno Camon twenty S Pro five G. Kaya goods pa rin yung kanyang performance dito para sa akin. Lalo guys kung pang Call of Duty Mobile lang, eh, hindi naman kayo mabibitin sa kanya. Even sa may Battle Royale, okay pa din siya. Tapos naka dual speaker na rin. Ang main issue ko lang talaga sa mga lumang smartphone ni Infinix, or I mean lahat ng smartphone ni Transsion, yung mga lumang smartphone po nila, is sigurado may stock na sa mga Android version nila. Katulad nga ng smartphone na to, malamang sa malamang hanggang Android thirteen na lang to. Kahit sana hanggang Android fourteen, bigyan pa to ni Infinix ng update. Dahil sayang naman yung napakaganda niyang design at napakagandang specs kung di na siya mabibigyan ni Infinix ng software update or kahit man lang security update. Dahil yan din ang isang dahilan kung bakit nasasabi ng marami na disposable ang mga Infinix na mga smartphone. Dahil after mo mabili yung smartphone nila, eh para bang tapos na rin yung serbisyo ni Infinix sa smartphone na binili natin. Dahil nga napakadala niya magkaroon ng mga Android update saka security update. Kumbaga gaano man kaganda yung specs ng smartphone natin, kung di naman siya magiging optimized at di siya constant na bibigyan ng mga update, eh parang hindi rin natin masusulit yung pinaka specs ng smartphone natin. Dahil kadalasan dyan guys, pagka nagtagal na, eh magkakaroon na siya ng mga bug at babagal din gamitin. Dahil nga bumibigat yung mga apps na ini-install natin dito. Pero yung kanyang software dito guys, is hindi siya na-update. Dahil sa ngayon guys, goods pa naman ang Tower of Fantasy dito sa medyo mataas sa graphics niya. Pero ewan ko lang guys, pagka lumipas ang ilang taon at nagkaroon siya ng mga update itong ganitong klase ng games, eh sigurado itong smartphone natin, eh babagal din pagka hindi yan na-optimize ni Infinix ng katagalan. If ever din pala guys na interested kayo dito sa may Infinix Zero Ultra, dahil marami nagtatanong sa akin kung meron daw ba akong mga binibentang smartphone. Isa to ngayon guys sa ibebenta kong smartphone para makabili tayo ng bago. Yan guys yung kanyang package. Chat nyo na lang po ako sa may Facebook page guys ng Gadget Tech Tips. Thanks for watching!